Kung bibigyan ka ng mahal mo ng two hundred ninety-nine pesos na engagement ring, papayag ka ba?
Hindi po ako papayag.
Kasi even exchange gift, five hundred na ang price.
Siguro no. Um, no. Hindi po. Hindi po.
Maarte kasi akong tao.
Magtataka ka.
Within that eight years, hindi ka ba nakapag-save?
What's up, mga kamanyako?
What's up, mga kamanyakol?
So nandito na naman tayo sa panibago nating video kung saan ang pag-uusapan natin, syempre mga latest issue na naman.
Siyempre.
At alam mo ba kung ano yung madalas kong nakikitang issue ngayon?
Na pinaka-latest ngayon, Sharon and Gabby, naghiwalay na.
What? What the fuck? <laughs> Napakatagal na nun.
<laughs> Kaya nakatagal naman.
Yung nag-propose gamit ang two hundred ninety-nine na singsing.
Ah, oo. Ang dami niyang comment na nakuha online sa mga netizens.
Oo. Parang sa akin, hindi siya more of a comment eh. Parang pangbabash.
Pambabash actually. Uh, <laughs> sobra ng pambabash.
Sobra na.
Ang taas na ng standards sa mga Pinoy pagdating sa proposal.
Actually, parang sa ibang bansa, parang ganyan din sila eh, na parang kung gusto mo akong pakasalan, mag-offer ka sa akin ng five hundred thousand dollars ring. Parang ganun. More on material na lang na po.
Parang na, naging dowry na bigla. Parang dote na. Alam niyo ba yung dote?
Hmm.
Yung...
Hindi ko na naabutan yun.
Hindi niyo ba alam yung dote? Yun yung dating kinagawian natin na kapag ka gusto mong mapangasawa ang isang babae, kailangan magbigay ka ng portion ng kayamanan or whatever of the of the same value.
Inabot mo ba yun? Inabot mo ba yun?
Hindi na rin <laughs>
Inabot mo ba yun?
Grabe ng tanda niya ni Inzan.
Naghiwalay na sila. Ini- iniwan ng lalaki yung babae.
Ah? Talaga?
Kasi parang ang...
Teka, yung babae ba yung nag-post online? Tama?
Yun ang pagkakaalam ko.
Oo.
Correct us if we're wrong. Comment na lang kayo dyan.
Oo. Comment nyo na lang dyan.
Pero yun nga, parang sabi nung lalaki doon sa post niya na salamat sa mga comment niyo lahat at salamat na rin na nalaman ko na yung ugali niya bago pa kami nagpakasal na ganito pala kung sa simula pa lang ipopost niya na ako sa ganito kaliit na bagay.
Oo. Oo.
Paano pa kapag nagkaroon kami ng problema in the future?
Tama.
Parang para sa akin, yung sing-sing, it's just a symbol. Hindi yan importante talaga. Kahit nga tigpipiso, gusto mo donut na lang ilagay mo eh.
Hmm.
Kung nagmamahalan kayo talaga,
Oo. Iba nga, washer lang ah.
ano yung washer?
Yung washer, yung, di ba, ba ano ba? Ano ba?
Pero ikaw, anong masasabi mo sa...
Ah, tama. Agree ako dun sa sinabi mo na yung yung sing-sing is just a symbol of the relationship. Pero, gaano man niyang kamahal, gaano man niyang kamura, it doesn't define kung anong klaseng relationship meron kayo. Pabonggahan sila, di ba, na kasal, from the engagement ring, ang mamahal, di ba, million.
Mm. Tama.
Pero, naghihiwalay. Yung social media talaga, sobrang anlaki ng impluwensya sa buhay ng tao ngayon. Kasi ultimo na lang yung sing-sing, Gusto pang makuha ng, ah, katulad ng sa part ng babae, gusto pa niya makuha yung opinion ng mga tao dahil lang dun sa kung gaano man kamura yung singsing ngayon. Ginagamit niya yung social media para makakuha ng ano, ng simpatya.
Social media.
Di natin alam kung simpatya gusto niya o kung ano man.
Malay mo naman fame, pero it came with a high price, no?
Or fame. Pwede rin fame, di ba?
Pero it came with a high price, no?
Ah.
Nawalan siya ng papakasalan ngayon.
Pero siguro, kung ganun man yung nangyari, eh, hindi siya talaga karapat dapat pakasalan.
Hmm. Eh, kung, tingin ko kung ako, ipopost din ng ganun at mamatahin ako ng mga tao.
Feeling ka, di ba? Ah.
Punyeta talaga.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Eh ano naman kung two hundred ninety-nine lang yung singsing. Yung iba nga hindi maka-afford ng singsing.
Ako nga, hindi pa ako kasal. Punyeta.
Oh.
Gusto na namin magpakasal. Ma, pwede na ba sa'yo yung two hundred ninety-nine na singsing? Yan.
Kikilig ako!
Ah.
Buti pa si R C. Hindi materialistic.
Oo. Sexualistic lang. Ah!
Oh! Ikaw, Papa Dudut, anong masasabi mo?
Papa Dudut. Ang ingay ni Papa Dudut niya.
Final statement ko about that is ano, parang marriage is about love.
Ah.
Uniting two people in love. Not about, ano, parang uniting money. Uniting money.
Tama. Anong uniting money?
Hindi.
<laughs> Ah.
Pera mo, pera ko, pagsamahin.
Yeah! Ako, final statement ko, parang yung sinabi ko kanina, mahal man yung singsing na yan, mura man yung singsing na yan, hindi yan dinedefine kung anong klaseng relationship meron kayo. Kasi ang pagsasama, wala naman yan sa pera. Although minsan, pera-pera din, di ba? Pero hindi totoong pagsasama yung mga ganun. Napaka-superficial naman ng relasyon niyo kung sa pera lang umiikot. Kasi yung pera pwede namang pagtrabahuhan, di ba?
Tama. At wala, wala yan sa fit ng sing-sing sa'yo.
Ah. Uh,
Ang mahalaga kung mag-fit yung mo sa <laughs>
yan! <laughs> Ang pinakamahalaga yun talaga.
So hanggang dito na lang tayo ulit.
Hanggang dito na lang muna ulit, mga kamanyakols.
Maraming salamat sa panonood at kung nag-enjoy kayo sa mga pinaggagawa naming katarantaduhan, <laughs> please do like and share the video.
Yes. <laughs>
At syempre mag-subscribe kayo.
Yes. At,
Guys, more than eighty-five percent ng mga nanonood sa atin hindi nakasubscribe. So, kung magsasubscribe kayo, sobrang laking pasasalamat po ng The Men You Call sa inyo.
oy, sayang naman. Sobrang laking pasasalamat na namin yan. At libre yan, guys. Huwag nyo nang, huwag nyo na ipagkait.
Libreng sumuport. Huwag na.
Yeah.
Ayan. At hanggang dito na lang kami. Maraming salamat sa inyo. Paalam.
Paalam.
Let's get ready to jumble!
The man, the man, you call, you call.